Ang famous na Pungko Food Tripan sa Cebu, abay may Cavite version na sa Tanza.
Itong bilao na to is meron siyang grilled tilapia, meron din siyang pork barbecue, meron siyang crispy yempo, meron din siyang chicharong bulaklak, longganisa and hotdog. Kaya marami na siya, mabubusog na talaga kayo.
Fairness, naranasan ko ang essence ng Cebu. Hindi ko na kailangan pumunta ng Cebu. Dahil very kakaiba yung kanin nila sa dahon. Tapos, nag-iba yung lasa niya. Very unique.
Yung laing, hindi siya malansa. Yung anghang niya, sakto lang. Yung ginamit na gata, hindi artificial.
Masarap din yung ensalada nila. Kanina, yung serving nila, sobrang punong-puno din. Kaya worth it din yung babayad nyo. Sa ensalada palang busog ka na.
Kaya po tinayo po itong Pungku-Pungku po is para po makatulong sa mga staff. Kasi yung iba pong staff dito is work students para meron silang extra income po. And to helping uh, stray dogs and cats po.
Bahagi ng kanilang kita mula sa restaurant ay napupunta sa pagtulong sa mga stray animals.
Iniimbitahan ko po kayo sa Pungku-Pungku sa Tanza located at one two five Santa Cruz, Poblacion one, Tanza, Cavite. At open po kami mula twelve noon to ten P M po.
Nabusog ka na, nakatulong ka pa! Tara sa Pungku-Pungku sa Tanza!